Noong September twelve, nineteen forty-three, labing anim na German S S troops ang tagumpay na narating ang Apennine Mountains sa Central Italy. Sakay ng kanilang mga gliders, ang kanilang target ay ang Hotel Campo Imperatore, kung saan nandun nakakulong ang diktador ng Italy na si Benito Mussolini. Ito ang kwento ng Operation EICHE, ang pagligtas ng mga Germans kay Mussolini sa kanyang pagkakakulong sa Hotel Campo Imperatore, ang isa sa pinakaunang special operations na isinagawa ng mga Germans sa kasagsagan ng Allied invasion sa Italy. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V. Noong nineteen thirty-eight ay inannex ni Hitler ang Czechoslovakia kung saan ang diktador lang ng Italia na si Benito Mussolini ang siyang sumuporta kay Hitler. Kahit na hindi pumalag ang mga Western countries, ay hinding-hindi makakalimutan ni Hitler ang pagiging loyal ni Mussolini sa kanya. Na ayon pa mismo kay Hitler na napaka-crucial daw ng pagsuporta ni Mussolini sa kanya dahil kalaban kasi ng Germany ang Italy noong World War One na binago ni Mussolini nang makipag-alyansa ito kay Hitler at bulgarang humarap sa media para ipakita sa buong mundo ang kanyang pagiging loyal sa Germany. Isang taon ang lumipas, sumiklab ang digmaan sa Europa at sa pagtakbo ng panahon ay magkasama ang Germany at Italy sa kanilang pananakop sa iba't ibang bahagi ng Europa at Afrika. Pero noong July ng nineteen forty-three ay tagumpay na nakadaong ang Allied Forces sa isla ng Sicily sa bahaging south ng Italy, kung saan yun na magiging hudyat sa simula ng pagbagsak ng alyansa ng Germany at Italy dahil alam ng mga Germans na kapag babagsak ang Italy, ito ay magiging backdoor ng Allies papasok sa Europa at Balkans, at higit sa lahat ay siyang magiging daan ng Allies para tuluyan na nitong mapasok ang German Reich.
Samantala sa Sicily ay patuloy sa pag-advance ang British at American forces papunta sa mainland Italy kung saan ipinadala naman kaagad ng German High Command ang kanilang mga sundalo sa Central Italy para pigilan ang Allies sa lugar. Kaya isang madugong bakbakan kaagad ang naganap nang magkaharap ang magkabilang puwersa, pero dahil sa dami ng puwersa ng Allies ay unti-unting umatras ang mga Germans habang wala rin namang tigil sa pag-advance sa mga Amerikano at mga Briton papunta sa syudad ng Roma, ang kapital ng Italy. Samantala, ang hari ng Italia na si King Victor Emmanuel the Third na siyang sumuporta kay Mussolini ay nangangamba sa kanyang posisyon dahil kapag babagsak sa Allies ang Italy ay ano na lang kaya ang mangyayari sa kanya dahil alam ng lahat na maraming mga batas ang ginawa si Mussolini ang pinirmahan ng hari. Isa na dito ang pagkukondena sa libo-libong mga Italian Jews or mga Hudyo na nasa Italy. Kaya bago pa man bumagsak ang Italy sa mga Amerikano at Britanya, ay bumaliktad kaagad ang haring si Victor Emmanuel the Third sa side ng Allies. Kaya itinalaga kaagad ng hari ang dating general at colonial governor ng East Africa na si Pietro Badoglio bilang bagong Prime Minister ng Italy, kung saan sinuportahan naman kaagad ito ng karamihan sa mga Italians na dahilan sa pagkakatanggal sa pwesto ni Mussolini bilang El Duce ng Italia. Kaya noong July twenty-five, inaresto si Mussolini ng Carabinieri, ang law enforcement agency ng Italy, sa utos ng haring si Victor Emmanuel the Third. At simula sa araw na yon ay hindi na nakita pang muli si Mussolini at walang nakakaalam kung saan ito ikinulong ng kanyang kapwa mga Italians. Nang umabot kay Hitler ang balita ay hindi ito makapaniwala sa nangyari, kaya inutos kaagad ito sa German High Command na kinakailangan nilang iligtas ang kanyang loyal na kaalyado para mapanatili nila ang kanilang kontrol sa Italy. Na ayon pa mismo kay Hitler ay gusto daw nitong ipadala ang isang Panzer Grenadier Regiment sa siyudad ng Roma para arestuhin ang lahat ng miyembro ng bagong gobyerno ng Italy dahil sa pagtraidor nito sa kanila nang bumaliktad ito sa Allies at pag-aresto kay Mussolini. Hinikayat naman kagad si Hitler ng kanyang mga general na wag muna itong padalos-dalos sa kanyang desisyon dahil walang tigil ang pag-advance ng mga Amerikano sa South papunta sa norte ng Italy. Pero nagdesisyon talaga si Hitler na kinakailangan nilang iligtas si Mussolini sa kanyang sitwasyon.
Ang planong ito ni Hitler ay siyang magpapasikat sa reputasyon ng isang napakaambisyosong Austrian Nazi soldier na si S S Captain Otto Skorzeny. Dahil ayon kay Himmler, ang pinuno ng S S na kayang-kaya daw itong gawin ng kanyang mga sundalo, kaya kasamang ipinadala si Otto Skorzeny bilang observer sa misyon para ma-enhance pa ang training nito. Pero ang totoong plano ni Skorzeny ay gagamitin niya ang misyon na ito sa kanyang sariling interes para sumikat sa Germany dahil alam niya na kung magtatagumpay ang misyon ay gagamitin ito sa German propaganda na siyang magpapa-elevate sa kanyang posisyon sa German military. Kahit pa man na bumagsak na ang gobyerno ni Mussolini sa Italy ay marami pa ring mga espiya mga Germans na nakakalat sa buong Italy. Kaya nalaman kaagad nila na dinala pala ng mga Italians si Mussolini sa Apennine Mountains sa Central Italy. Pero ang rehiyon na ito ay napakahirap pasukin ng militar dahil sa matataas na bundok sa lugar at higit sa lahat ay nasa tuktok ng bundok ay kinulong si Mussolini sa Gran Sasso Hotel or Campo Imperatore, kung saan kitang-kita ng mga sundalong nagbabantay sa kulungan ang lahat ng direksyon kung may magtatangkang umakyat sa bundok. Kahit sa panahon ngayon ay napakahirap pasukin ang lugar na hindi nakikita ng mga sundalong nagbabantay sa hotel, except sa helicopter. Pero wala pa namang helicopter sa mga panahong iyon, kaya napakahirap ng gagawin ng mga Germans para lang iligtas si Mussolini sa kanyang sitwasyon. Samantala sa bahaging south ng Italy ay walang tigil ang pag-advance ng Allies hanggang sa marating nila ang Calabria at Salerno. Lumala pa ang sitwasyon noong September ng nineteen forty-three nang tuluyan ang sumuko sa Allies ang bagong gobyerno ng Italy at ipinangakong ibibigay nila si Mussolini kay General Dwight Eisenhower, ang Supreme Commander ng Allied Forces sa Europa, na naging dahilan sa tuluyang pagsakop ng Germany sa siyudad ng Roma para makontrol ang sitwasyon sa lugar. Tumakas naman kaagad ang hari ng Italy kasama ang kanyang Prime Minister papunta sa pantalan ng Brindisi na kontrolado ng Allied Forces. Dahil kontrolado na ng mga Germans ang siyudad ng Roma, ay makakapag-focus na si Hitler sa kanyang planong pagligtas kay Mussolini. Ayon sa kanyang plano, ang elite Fallschirmjäger or parachute troops ng Germany ay ililipad ng kanilang mga aircraft papunta sa kulungan ni Mussolini na siyang magliligtas sa El Duce, at para hindi madetect ang kanilang pag-approach sa lugar ay gagamit sila ng mga military glider planes na siyang maghahatid sa mga Germans sa kanilang target.
Kaya noong September twelve, nineteen forty-three, labing dalawang German military gliders na nasa bahaging south ng Rome Airfield ang hinatak para paliparin papunta sa Campo Imperatore sa Apennine Mountains. Isa sa mga sundalo na ito ay si Otto Skorzeny at alam ni Skorzeny na yun na ang kanyang pagkakataon para sumikat sa Germany at sisiguraduhin itong siya palagi ang center stage ng misyon kapag tatakbo na ang kamera habang inililigtas nila si Mussolini. Nang maglanding ang mga gliders ay dumiretso kagad ang mga Germans sa kinalalagyan ni Mussolini, kung saan walang kahirap-hirap nilang nailigtas ang El Duce at kuhang-kuha sa kamera na si Skorzeny ang pinakaunang pumasok sa hotel at nakipag-usap kay Mussolini. Lahat ng ito ay recorded sa kamera para sa German propaganda na ipapalabas sa buong Germany, kung saan sumikat kaagad si Otto Skorzeny sa Germany na siyang nagligtas sa El Duce. Pero ang totoo ay hindi naman lumaban ng mga Italians nang dumating ang mga Germans, kundi kusa nilang ibinigay ang El Duce sa mga Germans at isang shooting lang sa kamera ang ginawa ng mga Germans kung saan si Otto Skorzeny ang naging bida sa pelikula. Dahil ayon sa utos ng bagong gobyerno ng Italy na ibigay na lang si Mussolini sa mga Germans dahil baka kung ano-ano pa ang isiwalat nito kung sa Allies ito mapupunta at baka madamay pa ang hari ng Italy sa mga ibubulgar ni Mussolini at hayaan na lang nila itong sumama kay Hitler para tuluyan itong kamuhian ng kanyang kapwa mga Italians. Hindi pa doon natapos ang pag-epal ni Otto Skorzeny, sumama pa ito kay Mussolini nang ilipad ito pabalik sa Roma dahil alam ni Skorzeny na napakaraming kamera ang naghihintay sa kanila sa siyudad ng Roma. At sumama pa rin ito nang ilipad si Mussolini mula sa Roma papunta sa headquarters ni Hitler sa East Prussia, kung saan andun na talaga ang German media, kung saan naging instant celebrity kaagad si Skorzeny sa Germany at naging national hero. Samantala, si Benito Mussolini naman ay tinalagang ruler ni Hitler sa Nazi-occupied Northern Italy, kung saan nawalan na ng papel si Mussolini sa lahat ng bagay, naging puppet ruler na lang ito ng Germany sa Northern Italy, hanggang sa tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng Allies ng buong Italy at noong nineteen forty-five ay sinubukan pang tumakas ni Mussolini sa Italy pero nahuli ito ng taong bayan, kung saan firing squad ito ng kanyang kapwa mga Italians at binitay ng patiwarik kasama ang kanyang mistress sa siyudad ng Milan.
Habang si Otto Skorzeny naman ay patuloy na nakikipaglaban sa papa-advance na Allies sa Germany dahil sikat na sikat ay hindi ito ipinapadala sa front lines hanggang sa mahuli siya ng mga Amerikano kung saan matapos ang digmaan ay gumawa ito ng libro tungkol sa kanyang mga experience sa digmaan at yumaman ng husto at nagretiro at lumipat sa Espanya kung saan ayon pa sa kanya ay wala naman daw siyang pinagsisihan sa lahat ng nangyari dahil ginawa niya lang ang kanyang tungkulin bilang isang sundalo ng Germany. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.